Kung makita niyo yung pato namin guys. Ayan guys. Nagtatanong dito guys kung kumakain ba ng isda ang ating pato. Pato tuya. So,
Please subscribe to Reggie Fish and Fun.
so for today's video mga kahabi, so kita nyo itong ating flower horn. Ayan, may bukol na siya guys. At saka colorful na. Tapos ito, papakainin natin to. Ayan guys. So kahapon nag water change tayo. Ayan guys, tingnan nyo naman ang kulay niyan. So sa susunod is kukunin natin yung iba dyan, tapos susukatin natin before and after natin. So ayan guys ha. Tapos hindi pa dumating yung aquarium ko, dapat dumating ngayon para malagay ko tong flower horn. Tong flower horn at saka ito, yung mga goldfish. So larga na, papakainin natin. So konti na lang ang ating fish food guys. So ang pinapakain ako ko dito guys is maintenance lang ito, is tate lang muna guys. Tapos sa flower horn ay ano, okiko. Yan. So tate is pang tilapia at bangus yan guys. Nasa uh, forty to sixty ang kilo, depende sa ano klase. So ito is mga fifty plus lang to guys. Yung mga pang grower na talaga. Ayan guys. So kung titingnan nyo dyan, uh, pagbili ko na talaga niyan is maliit pa. So ngayon medyo lumaki na. Yung mga mahabang buntot, yung high fins guys, o tinatawag nating butterfly koi. Yung ano talaga niya is taro, puro, parang puro talaga. Yung iba kasi is kinocross nila sa ano guys, ang mga male is or female ay ano guys, high fin, long fin, tapos kinocross nila sa mga short tail ganyan. So lalabas yung mga uh, hindi masyadong mat-, gagaya nito. Hindi siya masyadong mahaba ito. Mahaba talaga to guys. So ikumpara mo sa puti at saka ayan oh. Sobrang haba niya. Tingnan niyo guys oh. Ayan, tingnan niyo guys oh. Sobrang haba niya. Siguro nasa mga mga five inches ang ano niya, buntot. Buntot lang niya is five inches. So yan yata yung mga puro yata. Yan. Tapos kung makita niyo naman ito guys, maliit din to. Yan, maliit din yan. Kasi pahabol na to. Ito, ito yung mga pahabol ko na koi. Dalawa yun. Yung mga la, mga second to the last or pinakalas yun. Dalawa yun, oh. Yung, ayun, yung white and black na tinatawag nating Shiro Utsuri at saka uh, Showa. Yun guys. Yun yung dalawa. Tapos ito guys, anak na to guys. Itong goldfish na to, anak na to ng mga short tail natin na trico or trico panda. Tapos na deads na sila.
So natira na lang mga anak. Ayun, meron pang mga anak dyan. Tapos ito, maliit pa din to pag bili ko. Siguro nasa mga three inches yata. No, ganito lang. O two point five. Pero ito guys is one year na to guys. More than one year na to. Pero tingnan nyo naman ang lalagyan niya guys. So naka hollow block lang to na ano guys. Around mga six yata dito na hollow block. Tapos dito is around three. one, two, three. May mabilang natin to. one, two, three. Siguro ano lang. one, two, three. So dito guys is tatlo. Tapos dito is lima or anim. Tapos dalawa lang sila. Dalawang ano lang dito. Tapos dito tsaka dito. So dalawa lang. So total na yan is mga twelve to thirteen inches lang. Hindi yan pantay kasi pag ganon yan eh. Doon, doon yung pinaka malalim. Kung makikita nyo dyan guys, simple lang ang kanilang ano guys, lalagyan. Walang special. Ah, uh, yun lang. Nilagyan lang natin ng water pump tapos air pump dito. So plano ko naman yung ano guys, pag lumaki na talaga to ng masyado, ay gagawa na tayo ng iba pang lalagyan niya. Kung makita nyo yan, so sobrang dami na kasi nila, crowded na talaga. Tapos yung goldfish is, kung makita niyo yung pato namin guys, ayan guys, nangungulit guys kasi gusto ng pagkain ng isda. So may nagtatanong dito guys kung kumakain ba ng isda ang ating pato. Pato tuya. So kumakain yan guys. So kaya nga may harang tayo dito. <laughs> Ayan. Pero mabait naman to. Ito yung pinakamatandang ano namin dito guys, pato. Ayan. Thou shall not kumpiyansa talaga guys. Ayaw kumpiyansa sa Bisaya pa. So manang meron tayong harang dito. Ayan, harang, may harang. Oh. Makita naman niya dyan. Oh. Patutik, daro. Ayan. Nakita niya dyan pero di siya kabunal. Kay di siya kaabot. Tapos ang mga pakpak niya ay ano yan, tinitrim yan. Na tinitrim yung mga female niya. Yung mga male, oh, sipat kayo. So ayan guys, kung makita niyo yan guys, yan yung technique natin para ayan guys, so makulit ng pato na to guys, oh. Agay. Kung makita niyo dyan. So maubusan na tayo ng fish food tech. So bibili muna tayo. So anong mga Mga agat kasi siya guys, oh. Yung tumutuka guys. So kung may, may nagtatanong kasi. So ayan, may mangharang tayo dyan. Makita nyo yung net dyan. Naka-netting yan guys. Daw siya like confiance pa rin. Pero ito, ito is makikita niya talaga dito guys, oh. Dati ko. Pero ano to, mabait. Mabait tong pato na to guys. Matagal na to sa amin guys. Nagkasakit na to guys, pero na gumaling pa rin. Hindi na to makalakad. Pero gumaling pa rin guys. So ito, pang breeder talaga yan. Oh, ayan guys, oh. Nang, nangingiliti guys, oh. Hindi naman siya masakit mga agat. Nanghingi talaga siya ng pagkain. So ayan guys, makikita nyo yan guys. Simpleng lagayan lang natin guys. At saka meron tayong mga plants doon guys. So kusang tumubo lang yan guys. Dala ng ibon. Tapos ano na lang, lumaki na lang talaga siya dyan. Simula nung tag, tag-ulan na umaapaw ang tubig dyan. So ayan. Ito guys, yung flag ng, ng Japan guys. Oh. Nagtatapos ang ating vlog mga kahabi. So, so nagtatanong kung pwede ba mag-alaga ng sabay ang koi at saka goldfish. So pwede mong ipagsabay pero maglagay ka ng <laughs> harang guys. Ayan. So para for sure kasi natural naman talaga. Uh, predator naman talaga yung pato sa mga isda sa wild pa lang. Pero meron ding mga pato na uh, pinapakain nila ang isda gaya sa mga iba. Pero once in a lifetime na yun, hindi, hindi yun palagi guys. Depende na yun kung malaki yung mga karpa or koi. So ito medyo hindi pa siya ga ganong kalakihan, pwede pa siyang makain ng mga ating alaga na ano, mga pato. So yun lang guys, no. Uh, kung mag-alaga kayo mga pato, uh, make sure nyo lang na maglagay kayo ng mga fence, ayan dito, harang, para hindi sila makapasok. So prevention is better than cure guys. So yun lang guys, no. Kasi pag nakapasok la dito, dudumi yung palaisdaan mo, tapos tatae pa sila, tapos meron silang makukuha dito kahit mga goldfish, eh, sayang din naman yon. So yun lang. So salamat sa panonood and see you sa next episode.